Hello po, mga ka-business. Magandang mapagpalang umaga po sa ating lahat. At sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan, mga kapams, mga ka-business. Hello po. Ito po, gagawa po ako ng yelo. Magagawa po ng yelo para ano, maibenta. Limang piso po ang isang yelo. Bebenta ko po siya. Kasi ubos na po yung nasa rep namin, kaya gagawa naman po ako ngayon ng yelo. Mineral water po yung ginagawa kong yelo. Ito po, gagawa po ako ng yelo. Kasi ubos na po yung laman ng rep, ng freezer namin paswas. Nagbebenta po kasi ako ng yelo eh. Yan po. Binibenta ko. Hello po. Hello po, mga, mga kapams, mga ka-business. Gawa-gawa muna po tayo ng yelo habang ano, nakatapos na po ako na pag, uh, pag-aayos ng mga gamit ng anak ko sa school. Mga baon sa school. Pumasok na po kasi siya. Ako, pagkatapos pong makapasok siya sa school, ito naman po, gumagawa naman po ako dito sa gawaing bahay, gawa ng yelo, mag-aayos ng pan paninda. Routine ko po araw-araw, mga kapams, mga ka-business. Hello po. Ingat po kayo palagi dyan. Sana po ay lagi kayong malusog ang katawan sa pang araw-araw na sa ating ginagawa. Mga kapams, mga ka-business, hello po. Ito po, routine ko araw-araw. Ganito lang po. Pag-ayos ng paninda, gumawa ng yelo, paglinis ng bahay, maglaba, magluto. Mga simpleng trabaho lang po. Ganyan lang po ang routine ko araw-araw sa buhay ko. Kahit mm, paano po may nararamdaman eh. Nagkakaedad na rin po tayo kaya ganito. Okay lang po yan dahil lahat naman po tayo doon ang punta sa pagtanda. Sabi nga.
Hindi bumabata sa pagtanda ang punta lahat ng tao. Kaya mga pams, ito po, mga ka-business, kumusta na po kayo? Panoorin niyo po ang aking simpleng pagbablog. Mga gawain ko po dito sa bahay, ito po ang mga ginagawa ko. Sabi nga po eh, simpleng pagbablog lang po ang kaya ko. Saka, ganito lang po, kung ano po mga routine na ginagawa ko araw-araw, ginagawa ko, yun po ang aking ibinablog. Pero siguro masasanay din po ako pagka kung sa kwan ay, anong tawag dito? Palaging ginagawa ito ang routine araw-araw. Gagawa lang po ng yelo, bibili ng mga paninda, iaayos sa panin-, sa tindahan, pag, pagluluto, mag, maglalaba. Isang gawain po ng isang ina ng tahanan. Tatlo lang po kami dito nakatira sa bahay namin. Simpleng kasya lang po yung kaming tatlo. Kasi maliit lang naman po ito eh. Hindi naman po kalakihan. Kasya sa amin. Hindi naman po kami eh marami, kundi tatlo, tatlo lang kami. Dalawa, kaming dalawang mag-asawa, tapos yung anak ko lang. Tatlo lang po kaming nakatira dito. Kaya okay lang po yan. Tsaka hindi ko naman po hangad na ma-, malaki ang bahay. Okay na po sa akin to. Basta may matirhan at makakakain sa tatlong, tatlong beses isang araw, okay na po yun. Simple lang po ang buhay. Sabi nga, kapag may buhay, may pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa, ang sabi nga po. Yang gawin natin ang araw-araw nating routine. I-vlog natin kung ano man po yung ano. Kahit pa paano po, lumalaki naman po yung aking ano, subscriber paunti-unti. Hindi naman po gaano, sabi nga po, hindi naman po ganun kalaki. Eh, paunti-unti palaki din po yun, sabi nga.
Tiyaga-tiyaga lang. Sabi nga eh, sinasabihin nga po ng ako, ako ng asawa ko, bakit ka pa magba-vlog, ganyan-ganyan? Sabi ko, wala. Parang kwan lang. Gusto ko lang, parang libangan. Pagka nga po ako nanonood ng mga ano, mga vlog, sabi ko, sinasabihan ako. Sabi ko, yun lang ang libangan ko eh, manood ng mga ganyan. Panonood ng ka-business, kapams, mga vlog ni na Tintin Body, ng mga kagwang, ng mga ka-business. Sabi ko, yan lang po yung, yung libangan ko, panonood ng mga ganyan. Tapos, pakikialaman pa ako. Eh, doon ako, kung saan ako masaya, sabi ko, doon ako. Hindi na po! Kaya sabi ko, magba-vlog ako ng kuwan, <laughs> mga ginagawa ko pong pang araw-araw na ginagawa ko palagi dito sa bahay. Siguro po sa susunod, kung uh, may time, at pwede naman po ako mag-charity vlogger, ano, tutulong sa mga senior, mga P W D. Kaya lang po, hindi pa ako makapag ngayon, hindi pa ako makatulong ngayon sa ngayon eh. Siguro po, pag nagpadala, kaya lang po pag nagpapadala ang kapatid ko, eh, pang tulong po niya yun sa mga senior. Tsaka malayo po doon sa Quezon. Eh dito po ako naka-destino sa Laguna. Pero siguro po pag nag-humanda na kami, doon na kami maninirahan talaga. Kasi malaki po yung lupa namin doon. Makakapagtanim-tanim, makakapag-alaga ng baboy, makapag-alaga ng manok, para hindi na po bibilhin yung mga pangangailangan araw-araw. Nandoon na po sa pwede kang magkatay ng manok na alaga. O kaya gusto mo mag-alaga ng baboy. Kasi may paalaga po kaming baboy sa Quezon eh. Dalawa po yung inahin doon at nanganak na po. Yung isa naibenta na yung mga anak, tapos yung, yung isa naman nanganak, tapos pinalalaki para maibenta. Tapos yung isa, September, manganganak daw po yung isa.
Kasi, kuha na, napababhan na po ng ano, sa bulugan. Kaya yon September, manganganak na uli yung isang baboy namin na inahin. Ganun po yung routine sa probinsya pagka ano, ganun po ang gagawin namin pag matanda na. Tsaka, mga fresh na pagkain po yung nandoon kasi may mga tanim kami mga halahalaman, tsaka mga prutas na nandoon na may mga tanim, fresh na gulay, makakapagtanim ka. Di katulad dito po sa ano, lahat bibilhin. Puro ultimong ano, ay doon po, niyog, saging, nandoon lang po. Kukuha lang kayo sa mga tanim at nakalagay lang po doon. Yung may mga tanim, may mga tanim po kami doon, kung ano-anong tanim. Hindi na po bibilhin. Hindi po katulad dito na ano, lahat bibilhin talagang ano. Ay doon po pwede ka makapagluto. Magluluto ka sa ano, sa kahoy, mangu-, manguha lang po ng kahoy. Makakaluto ka na. Kasi yung palapano ng nyog, yan, pwede pong gawin pang gatong. O makakaluto na po ng kanin, ng mga ulam. Hindi po katulad dito, lahat bibilhin. At tapos doon, magtanim ka lang ng talong, sitaw, kamatis, mga luya, sibuyas, bawang. Hindi ka na bibili, puro ano po, fresh pa. Napakaganda pong kuwan. Hindi ka ano, tsaka yung lugar po namin ay patag. Sige po mga kapams, salamat po. Tatapusin ko na po itong vlog ko at saka ilalagay ko na po ito sa ref. Bye-bye po. Magandang umaga po sa ating lahat. Ito po, nagluluto po ako ng pritong saging. Saging po, nagluluto po ako ng saging. Yan. Yan. Nagluluto. Nagpiprito po ako. Yan po. Ayan po, binalik ko na po yung ano, binaliktad ko na po yung saging. Maluluto na po yan. Maya-maya po, kakainin na. Yan po ang almusal ngayong umaga. Pritong saging, tapos kanin, at in, na may konting ano, adobong manok ang ulam. Yun po ang kakainin ko ngayong umaga. Mga ka-business, mga, mga kapams, yan po.
Po mga kabisnes, niluluto po natin. Tapos ito po yung maluto na. Yan po. Nagluluto po tayo ng pritong saging. Yan po. Mata- malapit na po yung matapos. Kabisnes, ito malapit na pong maluto. Kakainin na pagkatapos. Yan po. Malapit na pong matapos yan. Konti na lang matatapos na ang aking pritong saging. Mga kapams, mga kabisnes, yan po. Yan po. Malapit na pong matapos ang aking nilulutong pritong saging. Yan po. Oh, ayan na po. Konti na lang at matatapos na po ang aking pritong saging. Matatapos ng pagluluto ko. Ayan po. Mga kabisnes, mga kapams, kain po tayo ng saging. Matatapos na pong maluto ito. Kakainin na lang. Ayan. Mga kabisnes, mga kapams, hello po sa inyong lahat. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ayan po. Simpleng pagluluto ng pritong saging. Hello po mga kabisnes, mga kapams. Yan po, malapit na pong maluto ang aking pritong saging.
Ay, nakita mo yung ano ko? Blue na ano, pen?
Mga kapams, ito, kukunin ko na po ang saging. Luto na po siya. Mga kapams, kakainin na lang po pagkatapos maluto. Ayan.
Oh, ito.
Yan po. Tapos na. Ayan. Tapos na po ang pagluluto ko.